Kapag ang isang taong nananalangin, ano po, kahit saan po tayo ay pwedeng manalangin ng tahimik. Kung nasaan ka, naandoon ang Diyos nakikinig sa iyo. Subalit ang taong nagdarasal, nananalangin sa magulong lugar, ano po? Sasabihin sa iyo ng ating Panginoon Diyos, "Hoy, lumipat ka ng lugar kung saan ikaw ay makapagdadasal ng mapayapa." Yeah. Tayo din po, mga kapatid, bilang mga maninimba, kaya po tayo dumadalo ng misa ay naghahanap tayo ng kaayusan. Kaayusan sa ating kalooban, kaayusan para sa ating kaluluwa, kaayusan para sa ating buhay bilang mga mananampalataya. Nagsusumikap po tayong maatim, makamit natin ang ating Panginoon, Panginoon ng buhay, ang Panginoon ng kapayapaan, ang hari ng ating kaharian doon sa langit. Muli mga kapatid, dagdagan pa po natin ang ating mga pagdarasal, mga panalangin, upang sa gayon ay makalayo o lumayo sa atin ang mga tukso.